Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, so ilang days na rin ako may sakit dear friends, no? Ayan, so pero naisipan ko pa rin <laughs> gumawa ng video kaibigan. Dahil nga ito na yung routine natin, no? Gagawa tayo ng vlog at i-update ko lang po kayo sa mga nangyayari dito sa aking tindahan. Sa aking last video po, may nakahalata, marami, na kunti na lang daw ang laman ng aking sarisari store. Kasi nga kaibigan, hindi po ako makapag-grocery, makapamalingki dahil nga may sakit tayo. So it's more than one week siguro kaibigan, may sakit si Ate J B. <coughs> Pero kaibigan, hindi pa rin tayo tumigil, no? So naghanap ako ng paraan kaibigan, mabuti na lang may mga ahente po, no? Nag-order tayo uh, sa online dear friends at uh, masaya tayo dahil nag-deliver na po sila. Ipapakita ko po sa inyo yung delivery ko. Ayan, thank you so much nga pala, especially kay Grocery. Thank you so much. So, pero hindi po kompleto si Grocery kaibigan, kaya kailangan namin pumunta sa palengke, no? Pamilyang Bayan sa big supermarket. Uh, again, hindi pa ako makapunta. Mabuti na lang meron tayong kasama. So, siya na lang ang uh, pumunta doon sa grocery store, kaibigan, and then sa Pamilyang Bayan na rin para makapagtinda tayo ng bigas. Yung, yung bigas natin, kahit pamahal, um, mabintang mabi, ay, ko siguro dahil nga nagsisiti, kailangan talaga ng tao ng, ng rice, no, ng kanin. So, kahit nagmahal na, nagtaas, fast moving pa rin po ang bigas, no. So, walay, walay hunong-hunong kaibigan ko sa Bisaya pa, no, marami pa rin naghanap ng bigas kahit mahal. Kaya masaya ko kaibigan, napakamabinta po ng ating bigas. At nakapag, uh, nakapamalingki na rin tayo, nakabili na rin tayo ng bigas, at meron na rin tayong mga stocks galing kay Grocery. Ipapakita ko lang sa inyo mga kaibigan, ha, para naman uh, makita, no, ng mga kababayan natin dyan kaibigan na, na meron kasi mga nagsabi nga, pa, bakit ako nagbibigay ng mga tips, ay papalugin na daw yung aking tindahan, konti na lang ang laman. Mga kaibigan, hindi po ganon, kasi nga may sakit si Ate J B, hindi po ako makapag-grocery, makapamalingki. Eh, ngayon, dumating na si Grocery, kaya ipapakita ko sa inyo. Kaibigan, masaya tayo, dumating na si Grocery. So malaki na bayaran ni Ate J B kaibigan. Ang, ang grocery ko po ngayon kaibigan ay malapit twelve thousand. eleven thousand po mahigit ang nabayaran ni Ate J B. So yung tindahan ko ngayon kaibigan, kaunti lang ang laman. Kasi naman weekend po ngayon. So pag weekend kaibigan, naging kaunti yung stocks natin kasi nga karamihan dito sa tindahan ko kaibigan ay utang. And then ayan, nagpapautang si Ate J B at okay lang. Magaling naman sila magbayad, tingnan nyo, no. May isa dito si Nilo, nagbabayad siya kanyang utang. Pila utang niya mas?
sixty-four.
sixty-four, four three six, four hundred thirty-six yung sukli.
Nya kang ate ang mama ni ante nimo nanit.
Ah, sukli sa siya dito sa to. Ah. Ayan, susuklian naman na natin kaibigan, no? Ayan, ito yung listahan ko ng utang kaibigan. Maraming magbabayad ngayon kasi weekend. Kana, four hundred thirty-six. Sa wala kwarta. Wala halin. Kada ka na anak halin. one thousand ang ganina.
Sabi ng sabi niya kaibigan, wala, tibuok ti five hundred. Yan, ah, change muna natin. Sencho, dira sa kupitaka. Ayan, so naghanap kami ng panukli kaibigan. Meron nagbayad ng utang pero ah, five hundred yung pera. Hindi, ito one hundred sa hanap mo kami muna kami ng change. <laughs> Importante talaga meron tayo yung barya mga kaibigan, no? Pag walang bar- barya, ay wala tayong income, walang kita, walang benta, walang panukli. Sayang. Ayan, so sixty-four adong.
Ah.
four hundred thirty-six ang sukli. So kaunti lang, maliit lang kanyang utang mga kaibigan, no? Yan, kasi yung iba cash kasi na bumibili siya. Ayan, so ngayon kaibigan, ito yung again, ito yung ah, uh, grocery ni Ate J B from grocery. Again ha, shout out grocery. Thank you so much for the free delivery. Yan, masaya talaga si Ate J B. Mapupuno na ang tindahan ko. Mapupuno na naman kaibigan. At aside from this kaibigan, meron pa tayong other grocery kaibigan, no? Si Francis ay nandoon ngayon sa Pamilyang Bayan. Uh, siya yung inutusan ko kaibigan na uh, mangumpra sa Bisaya, no? Mamalengke kasi nga may sakit ngayon si Ate J B. Three weeks na po ako may sakit. Hindi ako makapunta sa public market. Kaya aside from this grocery, grocery things, okay? Aside from this, mapupuno yung ating tindahan. Lalong mas mapupuno kasi hinihintay ko pa yung kasama ko na andoon ngayon sa supermarket, okay? Sa Pamilyang Bayan kaibigan, nakikita nyo naman yung aking tindahan. Konti na lang yung laman. Pasensya no, makulimlim kasi nga <laughs> parang ulan kaibigan, no? So this is my sari-sari store kaibigan. Ito yung mukha ng aking sari-sari store pag weekend. Ayan, so yung ating sabon kasi nga laba day. Laba day kaibigan kasi weekend, so kaunti na lang yung ating sabon. Pero huwag mabahala kasi si grocery andito na, mapupuno yan ulit. Yan yung mga liquor natin kaibigan, mabinta talaga pag weekend. Ayan. So mamaya kaibigan, mapupuno na ang tindahan ni Ate J B, mapupuno na naman kasi nga andito na si grocery. So ito yung nabayaran ko kaibigan kay grocery, no? Yung grocery ko ngayon kaibigan ay malapit siya twelve thousand, eleven thousand mahigit kaibigan. At masaya talaga ako maagang uh, dumating si grocery. Kadalasan kaibigan dumarating siya sa hapon or sa evening. Ngayon kaibigan, no, lagpas lang kaunti ng tanghali, lagpas ng lunchtime, andito na si grocery. Thank you so much God. So yung aking cigarettes kaibigan, kaunti lang sa grocery kasi nag-order na ako kaibigan, no? I mean, sa wholesaler ko kaibigan, bumili na ako ng uh, cigarettes sa grocery. Kaunti lang yan kaibigan kasi nga uh, meron na akong cigarette sa aking wholesaler supplier ko. Ngayon, ang gagawin namin kaibigan ay uh, amin itong bubuksan isa-isa para naman ma-display na natin, no? I-check ko nga pala kaibigan, no? Uh, one tip kaibigan, no? Dapat i-check natin mga kaibigan na yung bawat item. Dapat may ballpen tayo. Maganda red ang ballpen kasi black yung nakasulat. Ayan. So, i-check natin kaibigan kung lahat ba ng ating order ay nandoon ba. Ayan. So, dapat mag-check kaibigan. Na-try ko na minsan kaibigan, dalawang order ang wala. Tapos, ah, nag, nag-chat, no? Nag-text ako nga pala sa grocery at okay naman, na- na-action na nila. So, ngayon kaibigan, ang gagawin natin G B, again, bubuksan natin isa-isa yung, at, yung mga boxes kaibigan, no? Bubuksan natin sila para ma-display na natin. Ayan. <laughs> Thank you so much, God. So, Hindi ko na lang ito bubuksan sa harapan ninyo kaibigan. Baka mabored pa kayo. So, i-display ko lang muna. And then afterwards, pag na-display na, ipapakita ko lang sa inyo ha. Ayan, sorry, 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 <laughs> sorry. <laughs> Against the light, oh. Tingnan nyo, no? Sorry mga kaibigan, no? Baka, baka sumakit yung mata nyo. So, tatapusin na muna natin, G B, ha? I-display ko muna ito kaibigan. Baka may maghanap ng mga customers at wala tayong stocks. Ayan, mahirap na baka mawalan tayo ng suki. Ayan mga kaibigan, napakita ko na sa inyo si grocery, no? Ayan, so i-display pa natin, no? Ah, totoo, um, mabuti lang talaga may tumutulong sa akin, dear friends. So mag-display kami maya, mamaya lang. At din hinihintay ko rin po yung aking wholesaler, supplier ng uh, beer products, sigarilyo at saka soft drinks. Ayan, so na, nag-order na rin ako kaibigan at masaya ko kasi nga mabilis silang maghatid na ng ating order. So thank you so much God. Maram, malaking tulong talaga sa atin yung mga ahente, no? Ikaw kaibigan, subukan mo rin ha. Kung wala pang ahente dyan sa tindahan mo, mag-inquire ka, magtanong ka sa mga kapwa mo sarisaristore owners dahil malaking tulong sila. Katulad kay Ate J B na hindi makalabas ng bahay, makapunta sa palengke dahil nga may sakit. Ayun, dahil sa mga ahente, meron pa ring stocks ang ating tindahan. Ayan. So, again, thank you so much kaibigan at tinapos nyo hanggang dulo yung aking video. Thank you so much po sa mga walang sawang nagsusuporta at nagmamahal kay Ate J B. Layon, lalo na sa iyo kaibigan na hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong po kay Ate J B. Thank you so much po for the love and support. Huwag mo lang kalimutan kaibigan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi posible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Kaya kasi sa buhay natin kaibigan, tiwala lang. Pasensya nga pala mga kaibigan, no, medyo maingay po kasi may construction na nagaganap sa likod ng ating tindahan. Again, thank you so much kaibigan sa inyong pagmamahal kay Ate J B. Kaibigan, please take care of your health ha. Katulad kay Ate J B kaibigan, no, minsan nakakaligtaan ko na alagaan yung aking sarili, kulang tayo sa exercise, kaya siguro nagkasakit again tayo, no? Eat healthy foods kaibigan, gulay, ayan, mga prutas, at mag-exercise ka rin. Ang hirap may <laughs> sakit kaibigan, ang hirap talaga. Kaya sana, sana, take care of yourself. Okay? Again, thank you so much kaibigan sa inyong pagmamahal. I also love you guys. Thank you so much. God bless.